uh, Senado. Na tila ba mga kababayan ko na umexit? Yes, umexit mga kababayan ko. Nung hindi makakuha ng kanyang tinatarget na committee. Yes mga kapatid, may tinarget na committee to, but suddenly mga kababayan ko, nung hindi makuha, umexit. Gusto nyo bang malaman mga kababayan ko? Saglit lang to ha. Sobrang saglit lang to mga kababayan ko. Tignan nyo mabuti. Sama lang natin sa side trip natin ngayon. Eto. Tignan nyo mabuti ha. Makikita nyo dito si Senator Kiko Pangilinan na inappoint bilang uh, uh, committee ng mga magsasaka. Tingnan nyo mabuti. Eh, nag-uusap sila kami, limang dalawang bilyar.
Mister President,
Sabi ni, sabi dito ni ano, sabi dito ni Villanueva,
I move that we elect Senator Francis Pangilinan as chairperson of the Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform. So moved, Mister President.
Committee of Agrarian Reform. Di ba mga kababayan ko, yan yung isa sa mga committee na gustong hawakan ni Imee Marcos. At nagulat ako mga kababayan ko pagkasabing, I move, Mister President. Eh talagang nag-move po mga kababayan ko agad. Ayun, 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 nag-move oh. Nag-move, nag-move mga kababayan ko. Nag-move talaga kaagad. Sabi po, I move. Ayan o, tingnan nyo mabuti ha. Lalakihan natin yung screen. Mabilis lang to, mabilis lang to, promise. Lakihan ko. I move eh. Sabi dito, ayan o. Ayan na.
I move that we elect Senator Francis Pangilinan as chairperson of the Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform. So moved, Mister President.
Nag-move eh. Ayan o, nag-walk out to mga kababayan. Sino kaya to nag-walk out? Nag-walk out. Nung sinabing I move, Mister President. Nag-walk out mga kababayan ko. Bit-bit yung kanyang ano, dahan-dahan na yan oh. Nung hindi nakuha yung ano, yung uh, hindi nakuha yung ano, yung gustong mangyari. At nakuha ni Senator Kiko Pangilinan mga kababayan. Nakita ko lang yan, medyo curious lang ako. Kasi alam kong matagal niya rin target yung position na yan. Alright mga kapatid. So ayan na yung mga latest natin ngayon for the meantime. Magkita-kita tayo mamaya.